O yan. Bagong dating na Chevrolet Cruze. Issue palyado. Ang kanyang TTC. Yan. Exhaust camshaft position sensor. So, ang history, naputulan ng drive belt. Pinalitan ng main drive pulley, pagkapalit yan na palyado. Tudas. Ito naman na waiting for injector. Tapos ito yung ina-assemble namin na Kia Picanto. Malapit na to, salpakan na to. Yan o, parang bago na ulit. Yung Starex sa stock sa fourth gear.
Ayaw na bumuka.
Yung Toyota Wigo
Ayaw na bumuka ng ano natin.
engine noise. <clears throat> So tingnan natin kung machachamba natin tong Chevrolet Cruze na to. Exhaust camshaft position sensor performance. Ayan. Sige, ikutin mo.
Adios!
Tingnan natin kung anong ano nasa loob ng
Manas, baka na daw?
yan natin malalaman kung anong meron sa loob. Okay, iangat mo yung sensor, iangat mo. Ayan. Dandahan lang ha.
Dahan-dahan, mahal ang paggawa niyan. Ay,
Sige.
hulihin mo yung mamaya yung mga aso diyang malalaki.
Sige.
Yo. Hulihin mo yung, di ba maraming aso dito? Bawasan natin ang mga dalawang piraso.
Sige.
Patay na bukas.
Bukas ba kayo mamaya? Mamaya! Papa yung mga aso.
Tapos yun, niyawin.
Sige.